Hello guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, or for today's tutorial, ay mayroon naman po tayong bagong ituturo sa inyo guys, yung about sa background, about sa pagpalit natin ng background sa ating mga videos guys. So halimbawa nagba-vlog po tayo na medyo pangit po yung background natin, palitan po natin ng maganda para medyo maganda rin sa paningin natin mga viewers, no, mga lods. So simple lang po yung gawin mga lods. So nang gagawin natin ay pumunta tayo sa Google at mag-search tayo doon ng mga background. Buksan lang po natin ang ating Google. So dito guys ay mag-search po kayo ng Google ay ng background na kung anong gusto nyo. Pwedeng i-search nyo dito ang nature background, river background, building background, or ano pa ang gusto nyo guys. So sa akin kasi ang gusto ko dito ay mag-search ako ng studio room background. So ang content ko po kasi is tutorial. Eh mas maganda po kasi yung para akong nasa studio room kapag nagba-vlog. Yun guys, so type lang, i-search lang po natin ang studio room background. Maraming lalabas yan guys. Ayan. Then pindutin lang image para diretso lahat yan. So ito po yung mga background na studio. Ayan, napapansin niyo ganyan guys. Kitang-kita nyo yan guys. Then kung may nagustuhan ka guys, tap mo lang dyan. Then hold mo lang to para ma-press mo yung download. Download po natin. So ayan, downloading na po dyan sa taas. Nakikita po natin. Ayan. So downloaded na siya mga lods. Okay na. Then mag-exit lang po tayo. Ngayon, ang gagawin natin guys ay magpupunta na tayo sa editor. So ang ginagamit kong editor guys, siyempre CapCut. So CapCut ang pinaka-friendly user na editor para sa akin. Ayan. Kung wala pa kayong CapCut guys, mag-download lang po kayo sa Play Store. Libre naman po yan. So kapag may CapCut na kayo guys, open nyo lang tong CapCut. Dito naman guys sa CapCut ay pindutin nyo lang yung new project. Yan. Then i-add na natin mga lods yung na-download natin na picture. So ito po yung na-download ko sa pinakauna. Yan. Then click lang po natin yung add. So mapupunta na tayo sa loob ng CapCut. Yan ang itsura mga lods. So kung mapapansin nyo, maiksi lang yan.
Yan, kung mahaba ang videos nyo, halimbawa 5 minutes, i-hold nyo lang to guys, then makikita nyo rin yan kung 5 minutes na yung haba. So sa akin maiksi lang to yung gagawin ko dito. Which is tutorial lang naman to guys. Yung tatanggalan ko dito ng background ay yung videos ng AI lang. Papalitan ko ng background. Yan. <clears throat> Ngayon guys, insert mo na dito yung videos mo na gusto mong palitan ng background. So i-click mo lang yung overlay. Then pindutin mo yung add overlay. Then mapupunta na tayo sa ating gallery. So sa akin nakalagay sa videos. So ang tatanggalan ko guys ng background, ito yung nagawa ko sa AI. Ayan.
Hoy kayo, nanonood lang kayo sa mga video ko, pwede mag-subscribe din kayo.
Ayan. Then click lang po natin itong add.
Hoy kayo!
Ayan. So kung mapapansin nyo yan guys, ang background ng nagawa kong AI is building. Tapos may dalawang tao. Possible po yan masama. Pero at least dito pinakita ko to na kung paano palitan ang background. Ayan guys, ang nakikita nyo yung ginawa ko sa AI, mga building, yung mga background niya, di ba? So ngayon gawin natin dyan ay para matanggal natin yan, hanapin natin ito sa baba. Tap lang natin yung video guys, then hanapin natin ito sa baba ang remove BG. Ito guys, remove BG or remove background. Click po natin to. Then click lang po natin ang auto removal. So yan na siya guys. So nasama nga yung tao sa likod pero okay lang yan. Kasi tutorial lang naman to guys. Ayan. Then lakyan po natin guys para astig konti. Yan, kung kanina ay nasa building siya sa kalsada, ngayon andito na siya sa studio. So click, i-play po natin guys.
Hoy kayo, nanonood lang kayo sa mga video ko, pwede mag-subscribe din kayo.
Wait guys, play pa po natin ng isa.
Hoy kayo, nanonood lang kayo sa mga video ko, pwede mag-subscribe din kayo.
So yun guys, ganun lang guys kadali guys yung pagpalit ng background sa mga videos po natin guys, no. So napakadali lang, kayang-kaya nyo yan guys. Then ipapantay nyo rin guys yung haba ng video, yung picture guys, ito yung na-download natin. Kung gaano kahaba yung videos guys, yun din po kahaba ang puputulin nyo. Click nyo lang yung split. Then tap mo ito sa dulo. Then delete. Tanggalin nyo ito guys yung ending kasi pangit niyan CapCut logo, delete lang. Then kung gusto nyo laksan ng volume guys, volume lang, volume natin. Then play natin guys.
Hoy kayo! Nanonood lang kayo sa mga video ko, pwede mag-subscribe din kayo.
Yun guys, so pagkatapos nyan, pwede nyo itong i-export. So sa akin guys, hindi ko na po export kasi tutorial lang naman to. So hindi ko na rin kailangan yung video na to guys na wala akong mapag-uploadan. So tutorial lang naman to guys. So sana may natutunan po kayo sa video na to guys kung paano magpalit ng background sa mga videos natin or sa mga vlogs natin. Huwag kalimutan guys na mag-subscribe sa aking munting YouTube channel dahil malaking tulong na po ito guys sa amin mga small content creator ang pag-subscribe nyo. Maraming maraming salamat mga idol. See you in the next one. Bye bye.